Oo, anak, pagbutihin mo lagi ang iyong pag-aaral, ha?
Oo nga, anak. Dahil sa hirap ng buhay, ito lamang pwede naming pamana sa'yo ng iyong itay.
Hayaan niyo po, Inay, Itay. Pag nakatapos po ako ng aking pag-aaral, tutulungan ko po kayo na mapalago ang ating sakahan at mapaunlad ang ating pamilya.
Sige, anak, baka mahuli ka pa sa eskwela.
Ito, anak, baunin mo ang mga produkto na pinagmamalaki ng ating bayan.
Sa Buenavista, sa Buenavista, pag-ibig masaya. Buenavista.
Inay, Itay, salamat po sa inyong pagsusumikap para po maitaguyod niyo ako sa aking pag-aaral. Ngayon, ako naman po ang tutulong sa inyo.
Salamat din, anak, at hindi mo kami binigo ng iyong itay. Halika kayo at magpasalamat din tayo sa ating mahal na patrong San Lorenzo.
Sari-saring pagkain, ubod ng sarap. Amoy ng kiping champoy at boneless na sapsap.